Welcome back to my channel, Connie TV, guys. Ako naman magluto ngayon ng ulam namin. Aking lulutuin, adobong sitaw. Ito guys, oh. Sitaw. Meron ako ditong karneng baboy. Meron ako ditong atay. Atay ng baboy. Ako ditong toyo, mantika, suka, paminta, bawang, tsaka sibuyas. Yan guys, ating mga ingredient. Lagyan natin ng mantika guys ang ating kawali. Tabi muna natin itong ating mga ingredient. Mainit ng ating kawali guys, oh. Ayan. Lagyan na natin itong ating bawang. Lagyan natin ating sibuyas guys. Lagyan natin itong ating karneng baboy. Laman to guys, oh. Lagyan natin ng toyo.
Takpan natin to para maluto. Ito na guys, oh, medyo luto ng ating karne. Lagyan natin ng tubig para magkaroon ng sabaw. Gusto ko may sabaw guys, sarap ko ibabahog ng kanin. Ayan. Lagyan natin konting suka. Konti lang. Ayan. Palasa. Takpan na natin to guys. Lagyan natin ng konting seasoning guys para lalong sumarap. Ayan, kumukulo na. Lagyan na natin itong ating sitaw. Daming sitaw guys. Takpan na natin to para maluto. Parang kulang ang asin guys. Lalagyan natin konting asin. Tama natin.